Habang daldala ko na yung ano, yung yung oxygen papunta sa drop off, ang daming tumatakbo sa isip ko kasi uh, 'di ba nababasa natin sa mga social media na ang mga riders is talagang aangal talaga pag nirush mo tapos yung iyong booking eh uh, naka-regular lang kasi priority nga eh, pag pinarush mo yung priority, uh, dati kasi pwede pa pagsabayan yung priority, ngayon hindi na siya, binago nga nila Lalamove. So ngayon regular yung booking niya, so sabi ko baka may dahilan naman kasi. Hello, good day po sa ating mga paps. Ha? Good day po sa ating mga paps. Ayan, mabiyahe tayo ngayon. Ngayon po ay Sabado. So, medyo matagal-tagal na rin tayong So, medyo matagal-tagal na rin po tayong hindi nakakapag-vlog. So, nakita ko yung ano, may mga comment doon sa ano ko sa sa aking video na medyo sabi nila meron daw ba akong upload. So, kasi nga nagkasakit tayo. Ayan. Um, grumabe yung ano natin, diabetes natin. So nag-shift tayo sa lifestyle. So mahabang kwento. So basta ganun, marami siyang binago tayong pagkain. So ayan, sa low carb tayo. So i-search nyo kung may uh, kung ma, kung ano ibig sabihin ng low carb. Basta yan yung ang ginagawa natin ngayon. So ma-impart ko lang. So balikan natin yung ating ano, yung ating biyahe. So actually, nakapagbiyahe naman talaga tayo minsan sa isang linggo is five times a day tayo kung mag, magbiyahe. Minsan apat na beses sa isang linggo dahil nga yung ating uh, health. So inaan natin, inuuna natin. Hmm, yan. Pero ang daming changes, ang daming pagbabago sa ano, sa patakaran ni Lalamove. Minsan isang beses ka lang makakapag uh, Uh, isang beses lang, ay isang pirasong book lang ang makukuha mo kapag long ride. And then sa priority dati, uh, pwede mo siyang isabay sa dalawang regular. Ngayon hindi na siya. Kapag nag-regular ka, hindi ka na makakaswa, makakaswipe ng either doon sa regular o kaya sa polling. So wala na talaga siya. So isa lang talaga ang dala mo. Ayan, lugi ka doon. Sa totoo lang, lugi ka kasi hindi naman ganun kalaki yung dinadagdag sa priority. Uh, kung makikita nyo, from polling to priority is nadodoble lang doon sa sa priority yung presyo. Halimbawa, isang daan sa priority, sa pag-polling fifty pesos lang yun. So, eh kung regular, nasa seventy-five siya. So twenty-five percent na yung dagdag. Ibig sabihin twenty-five pesos lang yung dinadagdag sa isang daan. So napakaliit niya kumpara doon sa madodoble, halimbawa seventy-five sa regular. Pag dinoble mo is one fifty na kagad. Eh tatlo ang dadalhin mo, pwedeng tatlo, hindi so sabihin mo na two hundred twenty-five yung tatlo. So Lugi ka pa rin kung halimbawa one hundred lang yung itatakbo mo sa isang ganon. So ayun yung ano kaganapan kay Lalamove, napakahirap. And then ngayon, yan, uh, makwento ko lang pala yung booking ko kagahapon, ipa-plus ko dyan. Uh, nag-book si ano si customer sa ano doon sa may Cainta. Actually boundary ng Cainta at saka Pasig. Uh, twenty, uh, ten kilometers pa doon sa, sa drop off niya. So uh, may note siya na uh, by the way, regular pala yung ano niya, yung kanyang booking. And then kinuha ko, tapos nang pagkatapos yung chinat niya ako na, sir, emergency ito. So tayo naman, uh, siyempre nag-isip tayo kasi bakit ka naka-regular kung emergency to or rush. So inisip ko na lang na baka may dahilan siya. So ayun nga, um, ang kukunin ko pala ay isang uh, oxygen na maliit, pero may lalagyan siya, so mabigat siya, mga thirty kilos ata yung lalagyan ng oxygen. So ayan nga, eh, uh, hindi naman sa lahat ng oras yung mga nagpapa nagpaparas eh, hindi naman dahil lang doon sa halimbawa kulang din sila sa pera o kaya talagang emergency, parang agaw buhay. Ayun, yun nga, agaw buhay nga yung ano pakiramdam ko habang tinatakbo ko yung ano. Sabi niya, sir, please, uh, please lang po pakirush, uh, emergency lang. So ayan, yan yung text niya sa akin. So inisip ko, ah, uh, tayong ano mga driver, ah, may obligasyon din pala tayo sa ating kapwa. Hindi lang naman puro pera yung kailangan natin, hindi naman uh, kailangan din natin makikipagkapwa tao. So hindi lang ibig sabihin tayo mga driver, driver lang tayo. Magkakonekta talaga tayo sa customer. Uh, tayo ay may obligasyon din bilang isang tao doon sa customer natin. Kung hindi man sa pera, yung halimbawa wala man siyang uh, sapat na pera para i bigyan tayo, doon man lang sa ano, sa sa anong tawag dito, obligasyon natin para sa ating kapwa bilang kap bilang uh, mabuting tao. <laughs> uh, mabuting tao daw. Ayan, uh, kailangan din natin uh, tumulong sa ating kapwa, tul- tulungan natin ang ating kapwa kung ano nangangailangan. Katulad nun, agaw buhay kasi yun eh, oxygen yung dala mo. So sana oh, okay lang si yung customer ko na yun kasi nga nirush ko doon sa ano. So uh, imagine ten kilometers yung uh, pagitan niya, mga alas nuwebe ng gabi hanggang alas diyes ata yun. Uh, natakbo ko siya ng twenty, twenty-two minutes. So imagine, galing Pasig to uh, papunta siya ng, ng Kamias. So medyo ano yan, ayan yung karanasan kong hindi ko malilimutan na nirush tayo ng customer. Pero actually kahit hindi tayo i-rush ni customer, dahil uh, oxygen yun, at uh, Kailangan natin ano, kailangan natin madaliin kasi nga uh, ano yun eh, essential yun eh, importante yun eh. Isa pa nag, nag-text naman talaga si customer na dalawang beses na sabi niya, sir please po. So nagmamakaawa na siya na ano. So tayo mga driver pala, hindi tayo uh, kala natin ma- mahalaga na sa atin yung pera kaya tayo lumalabas dahil kailangan natin ng pera uh, para kumita para sa ating pamilya. Hindi rin pala mahalaga kasi mayroon pala talagang pagkakataon na mas mahalaga yung buhay kaysa sa pera. So yun lamang, sana may natutunan tayo dun sa sa aral nung ano nung uh, booking ko kagahapon, dahil minsan sa atin nabablind spot tayo doon sa kailangan natin na iniisip natin na pera lang ba ang mahalaga. Yun. Uh, isipin lang din natin na tayo ay mga driver, hindi lang tayo ay nabubuhay para doon sa pera lang. Kailangan din natin uh, maging ano, maging magkaroon ng puso para doon sa ating mga customer kasi uh, masarap sa pakiramdam yung ganon, yung nakakatulong ka sa kapwa mo na parang walang ano yun eh, walang katumbas na halaga yung yung ganong pagtulong, uh, masarap, masarap sa pakiramdam. And then doon naman sa mga customer din na uh, sana making mapakinggan nila na hindi lahat ng driver na uh, nasa pera lang yung ano, yung yung tumitingin. So meron pa rin mga driver na uh, mabubuting driver na hindi lang sa pera tumitingin kundi sa maka ano rin, makatulong din sa kapwa natin. So isip natin mga driver na rin na hindi lang tayo basta driver, tayo po ay may obligasyon dun sa ating kapwa na uh, kailangan din natin tulong, na kailangan natin tulong. So tulungan natin para uh, at subukan nyo, napakasarap sa pakiramdam ng ganong ano, ng ganong uh, sitwasyon na uh, hindi ka tumingin sa pera kundi tumingin ka doon sa kung ano yung magagawa mo sa kapwa mo, dahil wala talagang katumbas sa pera yun at masarap sa pakiramdam. And ayan po, marami maraming salamat at sana uh, sundan nyo yung vlog ko and share po para sa awareness ng ano ng ating uh, pagbablog. Kung nagustuhan nyo yung vlog na to, share nyo po and pasubscribe naman po. Maraming maraming salamat at sana po uh, kumita rin po tayong lahat. And thank you po.